Isang single mom na may anim na anak ang nasawi nang masalpok siya ng isang S U V na minaneho ng isang security guard na walang pahintulot umano ng may-ari, limang iba pa ang sugatan sa insidenteng naganap sa Makati. Nitong Martes, makikita sa C C T V footage na kuha sa Barangay Guadalupe Nuevo, nitong Lunes ng hapon na naglalakad ang biktima na si Amalyn Sim, kwarenta anyos, at patawid ng kalsada. Maya-maya lang, dumating na ang S U V na mabilis ang arangkada na minamaneho ng sesenta anyos na security guard at nasalpok ang babae na sumampa pa sa hood. Pauwi na umano noon ang biktima galing sa trabaho nang mangyari ang sakuna, may limang iba pa ang nasaktan. Kinalaunan, tumigil ang S U V matapos bumangga sa railing ng bangkita. Ang lalaking may-ari ng sasakyan, inilabas ang kanyang ina na nasa loob pa noon ng S U V. Paglilinaw ng may-ari ng sasakyan na si Brian Dominic Guzman J. Amaha, ang security guard umano ang nagpumilit na paandarin ng S U V para ilipat ng paradahan kahit hindi nilang pinayagan. Nag-ask siya sa mother ko kung iuurong niya yung sasakyan, sabi ng mother ko, huwag, antayin mo yung anak ko or tawagin mo yung anak ko, kaso nag-insist yung security na marunong naman daw siya, matagal na daw siyang driver, ayon kay J. Amaha. Sinubukan daw niyang habulin ng sikyo pero nakaarangkada na ang sasakyan. Ayon kay Police Captain Kamir Kayat, O I C, Traffic Investigation, Makati Police, sinabi umano ng sikyo na utos ng establishmento na binabantayan niya na iayos o ipaayos niya ang sasakyan na nakaharang para sa iba pang kliyente na darating. Sa tingin natin ay hindi niya alam imaneho ang S U V na automatic dahil sabi nung security guard na nagmaneho, pag-release pa lang ng lever ng handbrake, ito'y umandar na, paderet-diretso, ayon kay Kayat. Ang sabi niya sa akin, nakadrive na raw nung binaba niya yung lever ng handbrake, dagdag nito. Nanawagan ng hustisya at tulong ang ina ni Sim, ginawa ng gwardya na yan, napakawalang hiya niya, hindi man lang niya tiningnan kung may masasagasaan siya, ang anak ko pa, hinanakit ni Evelyn Sim. Kung may magbibigay ng tulong para sa mga apo ko na lang, dagdag niya. Tumanggi naman ang sikyo na magbigay ng pahayag, na ayon kay Kayat ay malaki ang pagsisisi sa nagawa. Nakadetine ngayon ang sikyo na mahaharap sa mga reklamong reckless imprudence resulting in homicide, multiple physical injuries at damage to properties. Anim ang anak ni Amalyn Sim na iiwanan niya ngayon. Rest in peace po Miss Amalyn Sim.
Bakit, bakit po yung driver? Ha? Ba't, ba't siya yung driver?
Pinaandar niya.
Ha?
Hindi, nahihilo na mama ko. Nahihilo na.
Yes, pa, pa.
Gago yung security ginalaw.
Mayroon kami sa dulo.